Isinagawa ng Provincial Veterinary Office ng Cagayan ang libreng pagbabakuna kontra rabies sa bayan ng Baggao bilang bahagi ng pagdiriwang ng Rabies Awareness Month ngayong buwan ng Marso.
Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ni Dr. Wilfredo Iquin Jr. ng Provincial Veterinary Office, katuwang ang Municipal Agriculture Office at ilang opisyal ng barangay kung saan umabot sa 891 na aso't pusa mula sa mga barangay San Manuel, San Jose, Santa Margarita at Asassi ang nabakunahan. Labis ang pasasalamat ng nasa 501 fur parents sa serbisyong hatid ng Provincial Veterinary Office na may layuning palawakin ang kaalaman tungkol sa rabies at pagiging responsableng pet owners. Ayon sa datos, nasa top 4 ang Pilipinas sa buong mundo na laganap ang rabies, ngunit bumaba ito mula sa top 6. Sa ngayon, patuloy ang pagsisikap na tuluyang mawala ang Pilipinas sa top 10 sa mga susunod na taon. Samantala, kasalukuyang nasa isla ng Calayan ang Provincial Veterinary Office upang ipagpatuloy ang kampanya kontra rabies at pagbibigay ng libreng serbisyo.
Para sa iFM News, ako si Idol Show Gagarin, Idol!
iFM News.